Kaway! <laughs> Laklak to dulo sa
Mustala, kakaaro! Kami lumuwas papuntang Pangasinan gawa ng kasal ng aming bunsong kapatid.
Kami Nak.
Sipad naman ni Dad. Yung naka-sleeveless naman kapatid ko yan, tawa ng tawa. Nalaman yung video ba'y nagtago.
Ay, go.
Sipag din ng pinsan ko ah, baba. Siguro mga alas 4 ng hapon, kinatay na nila yung mga baboy. Hanggang inabot na sila ng gabi. Lilinisan lang muna nila yung katawan ng baboy tapos isasabit lang sa mga gilid-gilid. Tapos kinabukasan ng madaling araw ulit, pupunta sila para iluto na.
Tapos
Sa probinsya, uso naman talagang tulungan ng bawat isa. Mula sa pagkakatay ng baboy, pagluluto at paghuhugas ng pinggan, mga kapitbahay, kamag-anak, bayanihan ba? At syempre naman, hindi mawawala ang tagay. Ang laki naman ng hipon na to. Saan mo ba nakuha to, Uncle? Sa ilog lang ba? Sa tabang? Ayos, Uncle Victor ha. Imis sa imis ha. Bartak la mo. Ah, proud na proud naman si Uncle Condring oh. Siya nakahuli niyan sa ilog ah. Ha? Lalaki nga. Sabi ko, oy, may ganyan palang kalalaking hipon sa ilog. Sabi ni Uncle, aba oo. Yung ilog na yon, Agno River ang tawag. Yun yung pinakamahabang ilog sa Pangasinan. Lapit lang naman, pwedeng lakarin mula sa bahay. Pagkagising sa umaga, dali-dali akong naligo dahil maraming gagamit sa CR. Inumpisan na rin maghiwa ng mga karning baboy para pag magluluto na yung kusinero, nakahanda na lahat. Bilib din ako sa pinsan kong pinakakusinero kasi mula sa pagkatay, paglilinis at pagparte ng baboy, siya pa talaga yung kauna-unahang dumating na madaling araw ng alas 3 para ihanda yung sangkap ng lechon.
Boy. Yan.
Yan ang aming pinsan na hands-on na kusinero mula umpisa, si Popoy. Etong dalawang pinsan ko din pala kasakasama sa pagluluto.
Yan.
Yan, pwede na kami mag-almusal. Luto na ang dinuguan na may saging. Sa Pangasinan lang yan kapag may kasalan. Ayan, nakabihis na rin yung aming tatlong prinsesa. Si Ate Kitkit ang first honor na inayusan. Pagkalabas ko ng banyo, nakita ko siya. Sabay tanong ko sa kanya, Ate Kitkit, naligo ka na ba at kumain? Sagot niya sa akin, opo tita. Ba, galing naman ah. Tapos sunod na rin si Ate Justine na inayusan. Maya-maya si Ate Jillian at ang pinakahuli si Mother. Si Talaya naman, kapatid ko na lang ang nagayos. Habang inaayusan, nako, behave na behave ang baby. Gustong-gustong make-upan. Kami papunta na sa simbahan dahil medyo malayo ang bahay. Inagahan namin ng alis. Ang oras talaga ng kasal ay 11 ng umaga. Kaya alas 10 pa lang umalis na kami. Pagbaba ko ng sasakyan, nagpalit ako ng mataas na sandal at ayun na.
Oh, di ba? Napakaswerte ko naman talaga, oo. Buti na lang talaga may dala-dala akong ekstrang doll shoes. Bali-bali pa ni pananakar ko.
Elekan da ulingan iri kakaibo.
Siguro pag wala akong dalang extra, nay, patay. Ang hirap pa namang hanapan tong paa ko. Ang laki. Pagdating namin, dahil hindi pa tapos ang misa, nagtambay lang muna kami dito sa harap ng simbahan. Enjoy na enjoy itong mga bata sa kakalaro. Si Leia naman, hindi talaga naalis sa tabi ng mga pinsan niya kasi gusto niya katabi yung kakulay ng mga damit niya. Kahit tawagin ng kapatid ko, sasabihin lang niya, no, matigas na no. Yan ang aming bunso. Noong mga bata pa kami, mahilig niya takasan si nanay para makaligo sa batis. Ngayon ay ikakasal na. Ang bilis ng panahon, di ba? Mahaba kasi ang gown ni Ate Alex, baka maapakan niya kaya hindi maka-smile. Alalang alala. Maya-maya kasunod na rin yung dalawang bulinggit na pamangkin ko. Si Leia, bago dumating yung kasal, laging tinuturuan ng kapatid ko kung paano maglakad. First time kasi ni baby na mag-flower girl. Kagaling din ni Ate Kitkit, may eye contact sa 11 na, nag-start ang misa ng kasal, na dapat talaga ang start ay 11 a.m. ng umaga. May nauna kasing binyag na kailangan munang patapusin. Ayan, nang agaw na ng pamaypay si baby, na boring na. Ba, parang napipilitan naman tong asawa ko sa camera. Di ko alam, gutom na ata. Sige, Baby Leia, entertain mo kami. Oh, may mga ganyan-ganyan ah. <laughs> Nakakatuwa naman tong baby na to. Hello, madlang people, mabuhay! Mini, miss you! Mini, miss you! Kakatapos lang ng misa niyan, kaya pumunta na siya sa gitna. Boring na boring na kung saan-saan umuupo. Ayan, energetic na naman siya. Yung Mini, miss you.
You?
Yan, gustong-gusto niya yung kanta na yan. Kahit paulit-ulit, gagawin niya yung mga steps. Gustong-gusto din niya yung magpaikot ng gown. Mula sa bahay hanggang simbahan, ulit-ulit siya. Natapos ang misa sa simbahan, alauna na ng hapon. Pagdating namin sa reception, umupo kami sa table number 4. Pabor na pabor sa akin sa pagkuha ng video, kung saan napakalapit lang. Hindi na kailangan tumayo. Yung pamangkin ko at pinsan, nahihiyang sumayaw.
Yo.
Napilitan lang talaga. Sayang, dapat pala kinlose up ko kay Ate Justine at kay Ate Jillian. Pero ang aking inaanak na si Messi, wow, todo bigay ang steps. Sa Calasiao pa sila nanggaling, maaga pa lang, hinatid na si Messi para sa pictorial sa reception. Sa wakas, makikita ko din tong kapatid ko kung paano sumayaw.
Sean.
Mahiyain kasi tong si Bunso. Ba, Ayos tong pinsan ko ah, todo bigay sa pagsayaw. Tumulong pa yan kagabi sa pagluluto. Balik tayo kay Bunso. Sa bailihan nga, hindi ko nga nakita tong sumayaw eh. Yung kinasal na bunso, siya lang yung nasa Pangasinan.
Etong kapatid kong babae, siya yung pinakamalayong pinanggalingan sa Cavite pa.
Dinaanan na lang kami.
Kapag
Ganitong mga mahahalagang okasyon, doon lang kami nakakompleto. Ganun naman, pag malalaki ng magkakapatid, bibihirang magkita-kita at magsama-sama, di ba? Malayo man ang isa't isa, hindi mawawala ang pagtutulungan at pagsuporta ng bawat isa.
Nung mga bata pa kami, para kaming mga aso't pusa.
Ganun naman, di ba? Pero pagtanda nyo, nagmamature din.
Oh,
Galing naman talaga ni Baby Leia. Naging kaibigan niya yung dalawang flower girl. Tinuturuan niya kung paano magpaikot pa ng gown. Nakapila ako pa sa photo booth. Nagulat na lang ako. Nilapitan ako ni Messi. Ito yung aking inaanak. Sabi niya, magsama daw kami sa picture sa photo booth. Naging flower girl ko pa siya nung kinasal ako. Ngayon, nako, ang tangkad-tangkad na. Kabilis naman talaga ng panahon. Ngayon, dalagang-dalaga na. In-enjoy na talaga ng mga bulinggit yung sahig. Doon na talaga sila umupo. Si Alex naman, nakatingin sa mami niya. Siguro nagtataka siya, ba't kaya umiyak si mami? Saglit lang yung program. Maagang natapos yung reception kasi yung iba nagmamadali ng umuwi kasi malakas yung ulan at saka may mga lakad pa daw. Pagkatapos sa reception, may kainan ulit sa bahay pag uwi.
Kasi may mga kamag-anak, kapitbahay na hindi nakapunta.
May bilang lang kasi ang pwedeng pumunta sa reception. Binibiro namin si Alex. Sabi namin, ala ka, hindi ka nagpaalam kay mami at daddy mo, sumama ka sa amin. Nakarating na nga kami dito sa bahay. Inumpisan na rin ang pagsuserve ng mga pagkain sa mga bisita. Mula sa pagsandok ng ulam, paghugas ng pinggan, tulong-tulong yung mga kamag-anak namin na kapitbahay na rin.
Ayan, may ulo pa ng baboy na piniprito. Nilabas na yung gasol ni Bunso, maulan kasi.
Buti naman at nakarating din tong mga pinsan ko sa side ni nanay. Sabi nila sa chat, maulan kasi kaya alanganing makapunta kami. Sabi ko naman, abay magkapote. Wala silang lusot. Bibihira na nga lang kami magkita-kita eh. Kinonsensya ko kaya mga yan. Bye!